Salamat. Woo! Lalong buhay magkatandala ni Amang. Aba! Ah, ah!
Laki.
Laki. Meron ka ano yan dun?
Ayan oh, mga katukoy oh.
Yan po mga katukoy. Ang laki. Inanunang po ata.
Hindi, ganun din. Ubing tawag ng tatay.
Ubeng pinakit.
Ubing pinakit.
Medyo maliit pa. O ay titingnan po natin kung malaki lamang ko mga katukay. Ay, panlabo na rin po. Yan oh. Yan po, puputulin po natin dito. Tatarupan po natin. Labon po natin. Ay, kaiging kaiging mga katukay. Ayan. Ang pinagsimulan po nito yung bunga ng ube na maliit. Putulin na po natin. Yan po ang ube yung pinakit. Ganito po itsura. Minadaanan po kaming ube. Ay, babago lang po ang suloy. Ay, di atin pong huhukayin na mga katukay. Talagang pagkakaalwan. Ay, tingnan nyo naman po. Puluan-puluan.
Nasa tabing ano?
Agbang.
Agbang.
Ay, mga katukay. Ari po yung ube. Tingnan nyo po mga katukay. Yan po, sama-sama po sila. Isang tong tungkulan. Ay, pero sila may malaking ano. May malaking laman oh. Ay, ube pinakit. Talaga nga. Aba. Laki. Ah. Oh. Salamat. Woo! Lalong buhay magkatandala ni Amang. Aba. Ah, ah.
Laki.
Laki. Ilang kilo hindi na rin. Okay mga katukay, sa mga gusto mo ng ube. Naalala nyo pagkapuno isang araw na tayo po ay naghukay ng ube din eh. Ube pinakit po ang tawag doon, sabi ni tatay. At kaya po kami bumalik ngayon ay para manguha po ng binhe. At ari pong nandining isang kuwan ari, ari pong ating hinukayan, ibabalik lang po natin uli mga katuki. Ari po, ibabaon po natin ng husay. Mga susunod pa pong taon ay may mababalikan po tayo dahil ari po mga katuki, pagkakaligat po talaga. Ubing pinakit po ang tawag din ay, sabi ng tatay. Ay, kanina po kami po yung naglabon. Kung napanood niyo po yung isa nating upload dyan na kumain po ako ng ube. Ubing pinakit po yun, yung hinukay po natin dito. Ay, talagang pagkakaligat mga katukay, pagkakasarap po. Ayan. Ari po naman po yung magaling manuloy. At pagkakarami po din eh. Kaya sa taon po, marami ho tayong makukuha mga katukay. Kaya manguha ho tayong binhi para may pambinhi po tayo at mapagtanim po tayo doon sa aming ano doon, labak. Para hindi na po tayo dumayo sa malalayo. Yan.
Yung malalaki lang po aking kukuhanin. At nang mabilis-bilis pong lumaman mga katuki. Parehong garne oh. At saka kung may makikita po tayo mga katuki yung, yung ube gahong pwede natin ilabo natin hong manghuhukay. Walay gawa ng yung hinukay natin nung dalawang piraso mga katuki, naubos na ho. Ay parang masarap ulit gawa ng pagkakalamig ng panahon. Eh, masarap kung kumain ng gayo mga katuki. Sa kape ho ipapartner. Oh, sarap ng mga katuki. At tayo po ay maghahanap-hanap pa po sa pabarne ng mga ano, ari po oh. Ano kaya ito? Mga katukoy, may nakita po ulit tayo din eh, sa kalapit lang po. May pinaglugutan. Tapos may suloy na kagarni po. Medyo bata pa po. Siguro po yung pailalim po niyang laman ay mal malalabong pa po mga katukoy. Kaya ate pong huhukayin. Medyo mabato lang po din eh sa area nga re. Yan. May dumaang helicopter. Mahirap po din eh mga katukoy. Huwag kayo manghuhukay. Mabato ho. Doon pong tatagtagin na rin isa. Nakaharang. Yan po mga katukoy oh. Ang laki ng laman oh. Eh eh. Pinaglunuhan mga katukoy. Nakapagluno na. Siguro po ari mga katukoy matanda na. Batuhan lang po ang ating natagpo nga re. Ay pero sulid mga katukoy. Yung pailalim ho ating kukuhanin din eh. Yung paibabaw po pananim na mga katukoy. Ano? Pinaglunuhan oh. Ngayon po eh mas malaki na rin kumpara nung isang taon. Nakapagluno na. Yan po. Laki. Kasipit sa ugat. Yan po mga katukoy. Mahaba. Tama mga katukoy, si Amang naman po ang mag-uukay. Ah, ah. Oh, daming lamok mga katukoy. Hirap po mag-ukay ng ube. Lalo na pag malamok.
Uy. Nadali ko yata.
Yun oh. Second. Antik, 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 antik. Mga katukoy oh.
Ang laki ng pinaglunuhan.
Hmm, nadali mo nga.
Ba't parang di ube?
Naputol. Hop, hop, hop. Hindi naman sadya. Naputol mo di.
Inano na, no?
Hindi. Mga katukoy, ano kaya po ito? Yan oh, nadali po ni Amang. Pero tampos na po.
Gulok. Yan po mga katuki oh. Hmm, salungkatin nyo na po. <laughs> Tuloy na po natin. Ano lang. Yan mga katuki, para pong ubing inanunang. Hindi po pinakit. Ubing pinakit.
Inano na nga. Sarap din to.
Pero masarap din yan mga katuki.
Mm.
Hmm, ang lapad.
Magkatabi yata ang pinakit.
Lapad mga katuki. Aw ay, palapad pala.
Ay, palaki natin ang butas.
Natapyusin ko pa. Ay po. Ay, ugat na madre. Uh, ang lapad mga katuki. Uh. Ano? Siya po.
Pinakit yung katabi ano, tapos itong isa ay inanunang. Parang dalawa no.
Hindi ko lang po na. Yan po mga katukoy oh.
Akuli.
Ano po? Yan po mga katukoy oh. Umupo po siya sa bato siguro. Kaya po siya nagpalapad.
Ganun din.
Inanunang oh, madilaw.
Isis mo na oh.
Inanunang yan. Hirap na akong mapatay na lamok. Kalapad.
Meron ka ano yan doon.
Ayan oh, mga katukoy oh.
Yan po mga katukoy. Ang laki. Inanunang po ata.
Hindi, ganun din. Ubing tawag ng tatay.
Ubeng pinakit.
Ubing pinakakit.
Hmm, po, pero ba nga. So yan, accessible.
Yan na to.
Hmm. Yan po mga katukoy. Pag kayo pong may natitira, yun naman po yung nanunuloy. Kaso nga lang, mahirap pong hukayin. Nakakuan sa bato.
Balikan natin.
Yan. Yung po kasi mga katukoy, yung ilalim na yung mabato. Nakasipit po yung kabiyak nito. Sa sunod pong taon, sa September po, baka po yun yung ano, medyo malaki na. Anayos na po yung tabo na yun. Tingnan nyo po mga katukoy. Ang laki. Nasa dalawang kiluhin. Ayan po oh, sa mga gusto ho ng ube. Marami po din sa amin pananaim. Yan. Yan po, marami po kaming nakuha pananim mga katukoy. Tapos ito po, ang ating pong malalabon dito, ito pong pahuli. At ang paibabaw po, itatanim na po natin mga katukoy. Yan oh. Yan, lumapad po siya, hindi po siya lumalim. Mga katukoy, garne pong suloy, ang kasarapan laman ng ube. Yung lumugot po siya, papasuloy nyo muna pong garneng kataas. Ay, talaga mga katukoy pagkakaligat. Huh. Ayan po mga katukoy. Pero medyo maliit po ang kanyang laman. Pero ang ligat naman po mga katukoy talagang husay. Pagkakasarap mga katukoy. Kaya at po maliit, ating huhukay na. Kung ano maligat naman po. Ayan oh. Ubing pinakit po siya mga katukoy. Gawa ng, tingnan nyo mga katukoy, ubing pinakit. Yan po, ubing pinakit. May nakakita po po tayong isa. Ay, ito po ang ano, medyo maliit pa. O, ay titingnan po natin kung malaki lamang ko mga katukay. Ay, panlabo na rin po. Yan oh. Yan po, puputulin po natin dito. Tatarupan po natin. Labon po natin. Ay, kaiging-kaiging mga katukay. Ayan. Ang pinagsimulan po nito, yung bunga ng ube na maliit. Hanggat sa lumaki na po siya. Tapos ito mga katukoy, tingnan nyo po. Putulin na po natin. Yan po ang ube pinakit. Ganito po itsura. Hindi po siya katulad mga katukoy nung mga ibinebenta sa bayan. Nasa pong ubing ube, ari po yung pinakit. Yung medyo ube lang po. Yan na rin man po itatanim. Po mga katukoy. Pinangita po ulit tayong pinaglugutan. Daming ube dito mga katukoy. Ah, kasi ito malapad.
Ito na po nating nakuhang pananim. At may kasama rin po yung panlabon, syempre mga katuki. At yung mga duluhan po nito, ito pong ganito. Ito po yung pananim din mga katuki. Ito po, pananim din yan. At ari naman po yung ilan nating bunga ng ube na itatanim po natin. Yan po mga katuki. Oh. Ari po, nung nakaraan, ari po itinira natin mga katuki, pinunggot po natin. Ay nakita po natin may suloy oh, mga katuki. Sasama na rin po, dadalhin na po natin at itatanim. Yan po oh. Ay talagang ari pong nahukay namin ring panlabuning ari, baka po ari apatang kilo, limahang kayo mga katuki ay. Ay talaga mabigat, mahirap-hirap pagdala. Lalagay na po natin sa basket. Oh, ma talagang katog ang paa pagdadala na rin mga katuki. Kami po yung nasa gubat, kami ay lulusong sagbang. Eh, eh. Antarek.
Mga katuki. Pababa na kami ni Batang.
Usiwan mga katuki.
Ang tarik ng nadaanan namin.
Ayos lang yan.
Ayan o.
Pinadaan na po kaming ube. Ay, babago lang po ang suloy. Ay, di atin pong huhukayin na mga katuki. Talagang pagkakaalwan. Ay, tingnan nyo naman po, puluan-puluan.
Nasa tabing ano?
Agbang.
Agbang.
Ay, mga katuki, ari po yung ube. Tingnan nyo po mga katuki. Yan po, sama-sama po sila. Isang tong tungkulan. Ay, pero sila may malaking ano, may malaking laman oh. Yan. Ari po mga katuki, kasama na sa ating iuwi.
Lalong bumigat ang dala.
<laughs> Yan, tingnan niyo po mga katuki. Arwan lang po niyang hukayin.
Laki oh.
Ay, matiti pa.
Sungkitin mo doon Batang sa taas, bandang taas. Dahan baka magkapunta putol-putol.
Makatuki. Dito po, may napunta din tao na nanghuhukay ng ube dahil yun po isang butas oh. Meron pa po dun sa labak. Yung sa tapat na yun. Pinukukain ng ube. Madami din ang hukay mga katuki sa ganitong gubat ho ng ube dito sa amin. Kaya yun ay pinagkakakitaan din ho ng mga tao din sa amin eh. Yun ho oh. Ay, ube pinakit. Talaga nga. Aba. Laki. Ah. Oh. Salamat. Woo! Lalong buhay magkatandala ni Amang. Aba. Ah, ah.
Laki.
Laki. Ilang kilo hindi na rin.
Okay mga katukay, sa mga gusto mo ng ube, marami ko sa amin.
Tira no batang ng isang ano dyan para may sumibol. Yung dulo niyan. Putulin mo yung dulo niyan tapos itira mo doon.
Eh, <laughs> mga katukay, ari limang kiluhin.
Para may sumibol.
May tira naman po man.
Meron? It- Itira mo din yung dulo na yan, yung sa'yo na yan. Kasi hindi mo naman malalabon yung dulo niyan eh. Yan.
Ubing pinakit. Pakit na pakit. Pagtatanim nito mga katukay, para sa sunod, pag tayo po ang bumalik o yung iba, para po madaling hukayin, dito nyo po ita itatanim sa itaas ng inyong hinukayan. Ah, maniwala kayo mga katukay. Para ho madali inyong pagtitipak. Nyo itanim. Lalo na pag nasa dahilig, huwag nyo ho ilalagay down, lalo ho lalalim. Dito po mga katukay sa ibabaw. Yan, para ho madali hong hukayin, titibagin nyo lang ho are, hukay nyo na.
Mga katukoy, yan yung inahon namin oh. Doon kami galing sa kabilang yun. Namamahinga kami. <laughs> Nakakapagod. Bigat ng dala ko.
May kinse kilos ata mga katukay.
Kakaunti eh, ang bigat. Mabigat pagka ganito kataas yung dinadaanan mo, tapos magubat. Sukal.
Full battle, low battle ito.